Pangalan, sagot. Sagot, sagot, sagot. Papel na lang yan. Pangalan mo? Ha? Hindi ka to, sige to, to, si matu, kasi Sisi, sisi. Pangalan, pangalan. Pangalan. Magbigay ka ng pangalan, papatayin kita.
Shirley, Shirley.
Shirley, sino yan?
Yung dati ko.
Oh. Anong, anong rason bakit ginaganyan mo yan?
Hmm.
Ha? Anong rason ba't ginaganyan mo yan? Iipitan kita ng mas malaki.
Naiinggit ako sa kanya.
Naiinggit. Ha?
No.
Ano yung nilagay mo dyan? Ano yung nilagay mo?
Ang bato.
Ha?
Bato.
Bato. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Dali naman pala kausap. Dali, bilis. Basa. Nangalay na ako. Mahirap na tumatanda. Mga kapatid, ah. Tanggal, tanggal, tanggalin. May pulsporo kayo dyan.
Hindi ko alam.
Tanggalin mo, bilis. Saan mo natutunan yan? Ha? Saan mo natutunan yan?
Sa nanay ko po.
Sa nanay mo. Oh, eh, ba't ginagamit mo sa ganyan? Ano kinaiinggit mo dito sa tao? Ha? Ano kinaiinggit sa tao?
Oh, sobrang bait po niya.
Sobrang bait, kaya kinakainggitan mo.
Oh,
Hmm? Mabait kaya kinakainggitan mo, ginaganyan mo. Bilisan mo. Gigigil ako sa'yo.
Wala eh. Toothpick.
Kinukulit mo yung ano ko eh. Binibisita mo yung kakulitan ko eh. Tumigil na ako sa panggagamot eh. Pinababalik niyo pa ako eh. Hmm. Dali. Tignan mo kung kaya mo yan.
Ayoko na.
Sige.
Ayoko na. Ayoko na.
Tignan mo kung kaya mo yan.
Ayoko na.
Tanggalin mo yan.
Bakit ba ito inilagay mo? Para saan yan? Ha? Para saan? Sagot. Sige na. Bakit ba to? Ha? Hindi mo alam.
Ay!
Hmm. Matagal ka na nagaganyan?
Po.
Marami ka na napatay?
Marami na.
Ah. Ay di better.
Nung nakaraan pa yan, di pa rin umalis.
Marami ka na pinatay?
Pangatlo na.
Oo, oh, sige. Sa'yo ko naman pararamdam yung ginagawa mo sa iba. Hmm. Sige, makakayanin mo yan. Gising. So, kami yun. Huwag ka na umiyak.